Kinundena ng Anakbayan si Senador Ronald Bato de la Rosa dahil sa red tagging ni Kabataan Representative Raoul Manuel. Iginiit ng dating hepe ng Philippine National Police, P N P, na may kaugnayan ang kongresista sa Communist Party of the Philippines New People's Army. Tinawag din ng Youth Activist Organization ang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drug, sa pamumuno ni De La Rosa na affront to academic freedom and the youth's right to organize. Ang mga red tagging na pagdinig ay naglalayon lamang na talunin ang mga kakataan sa pagpapasakop para sa kanilang hindi natitinag na pangako na maglingkod sa bayan, sabi ng Anakbayan sa isang pahayag noong Miyerkules. Sa pagdinig ng panel ng Senado, nangako si De La Rosa na gagamitin ang lahat ng magagamit na paraan upang matukoy si Manuel sa umano'y pagkakasangkot nito sa radikalisasyon ng kabataan. Ito ang aalamin natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Ah, dito po sa may ah, usapin po na nila De La Rosa, ito po ang sinabi ni Senator De La Rosa. Talagang tuwan-tuwa siya na imbestigahan ako ng I C C. Tignan natin ngayon. Ikaw ang iimbestigahan ko. I will do all my parliamentary powers to pin you down. Tignan natin, ikaw pala talaga ang miyembro ng C P P. Uh, which is the partido of the N P A was trying to destroy this government. Yan po ang sinabi ni Senator De La Rosa kay uh, uh, Congressman Manuel. Alam po ninyo, dapat po talaga rin may mga ganito eh, no? Alam mo, Senator Bato, wag po kayong pa-pressure. Alam ko po, maraming kukontra sa inyo pag sinimulan nyo yan. Marami pong mga magwewelga. Pa tigasan nyo po, no? Kasi tigas sana ng pangalan ninyo ang paninindigan nyo. Okay. Ito naman po ang sagot. Sumagot na po si Congressman Manuel. Ang nais ni Senator Bato ay hindi investigasyon, kundi witch hunt laban sa mga kabataang nag-isip at mapagbantay sa mga programa ng gobyerno. Nakita niyo po yung style nila? Hindi pa po nagaganap yung investigasyon. Inaakusahan na kagad nila na hindi naman investigasyon yung gagawin yan. Witch hunt. Nagsimula na ba investigasyon sa'yo? <laughs> Paano mo nalaman na witch hunt lang? Kung mayroong investigasyon na dapat matuloy at mabilis na umusad, ito ang investigasyon sa lahat ng mga nagpasimuno na madugong gera kontra droga, Rodrigo Duterte, Bato de la Rosa at iba pa. Matagal na po. Wala lang kayong sinasampang reklamo. Sa I C C lang kayo nagreklamo eh. Kaya walang, uh, alam niyo po, sa totoo lang, etong, etong mga tao na to, Kabatch niya, nahuli na si, anong pangalan nun? Oh, kabatch mo yun eh. Yung nagsabi na ikaw, kasama siya, nagre-recruit kayo. Ngayon po nalalantad yung mga sinasabi ni, ni V P Sara. Senior high school, nire-recruit na, no? Wala tayong gustong gawin kasi gusto natin pagbigyan yung Makabayan Bloc. Nasa tamang direksyon lagi yung mga Duterte. Yung confidential fund, hindi naman nila napatunayan na binubulsa ni Sara Duterte. Pero bakit gustong ipatanggal? Kasi nga, ginagamit to laban dito kala Manuel, kala, dito kala, ah, sa mga recruiter. Eh, hindi na sila makakapag-recruit pag tinuloy-tuloy ni V P Sara yung kanyang ginagawa. Ayun ang ayaw nila. At dahil may unholy alliance, ah, ito pong mga, ah, ito pong si Martin diyan sa H O R. Wala, na, nakita niyo po ba? Ang laging kapicture, ito naman, si Lagman naman. Okay. Alam po ninyo, eto, punta tayo rito, no? Yan, yung mga ganyan, H, ah, sasabihin nyo lang, witch hunt. Matagal na namin naririnig yung witch hunt na yan. Red tagging, witch hunt. Mga kasama mo na nagsasabi, no? Sasabihin nyo lang, red tagging, li-, ligtas na kayo. Alam niyo po, ah, matagal na tayong pinaiikot ng mga to. Eh. Ang tingin nila sa atin, mga bugok lahat eh. Ginagamit ang Kongreso para sa kanila, no? Ginagamit ang Kongreso, yung lalong-lalo na yung H O R, para lahat ng mga kalaban nila katulad ni Vice President Sara Duterte, gipitin. Hindi na dapat sumama ang loob natin dyan sa H O R na yan. Dapat palaban ng mga Duterte. Dami-dami natin, thirty-two million tayo. Baka nakakalimutan lang ng mga to. Papaalala lang natin sa kanila. thirty million po ang supporter ni Sara Duterte. No? Hin-, kahit po sinasabi niyong malayo pa yung twenty twenty-eight, dapat maging aktibo po tayo dito po sa mga taong nanggigipit na to kay Sara Duterte. Tandaan na po natin yan. Huwag na po nating iboto yan. Yan pong mga congressman nakasabwat dyan sa mga panggigipit na yan. Ayoko nang gayahin. <laughs> <laughs> Gagayahin ko sana yung boses ni Quimbo, puta. May sakula. <laughs> Mawawala na naman ako ng boses. <laughs> Ayoko nang gayahin. <laughs> Okay. Eto na naman, no? S M N I. Ako, napakaliit na issue po para imbestigahan ninyo ng pera ng taong bayan ang gamit ninyo. Napakaliit na issue. Ang gusto niyo lang sabihin, mali yung one point eight. Nagsorry na. Dapat pinagsorry nyo na lang. Tatanggalin nyo kagad yung prangkisa. Wala namang katuturan. Parang A B S C B N ba yan? May mga paglabag ba sa tax? May mga paglabag ba ng kung ano-ano? Ang A B S C B N po, napakalayo ng usapin sa S M N I. Huwag nyo pong itulad. May isang anchor. Palagay na nating mali. Humingi na nga ng tawad. one point eight. one point eight sinabi niya, ginastos ni Martin. Sabi niyo, hindi. Ito lang ang ginastos ng aming, uh, speaker. O di tapos na. Ay hindi, kinakailangan natin imbestigahan to para yung prangkisa nila kung karapat dapat pambigyan. <coughs> Lahat ng usapin maliliit. Patol kayo, pinalalaki ninyo. Real talk po yan. Maliliit na usapin, pinalalaki ninyo. I C C, nagsalita na Pangulo dati. Hindi ko na alam kung bakit tumahimik na naman ngayon. Pag-aaralan na lang daw. Nagsalita na si Minan, Mina, si, uh, Solgen, Menandro. Ano ba pa apelyido ng Menandro? Galvez? <laughs> Menandro Guevara, nagsalita na na walang jurisdiction. Ano pa bang kina, ano pa hindi nyo maunawaan? Nagsalita na D O J. Ano pa po mga, mga representative, mga taga-house. Matatalino po kayo, kaya po kayo congressman. Ano po ang hindi nyo nauunawaan doon? Sinabi na po ni Guevara na walang jurisdiction. Sinabi na po ng D O J, walang jurisdiction. Ano pa po ang kinakailangan nyo? Naipasa nyo pa rin. Okay lang yan, ipasa nyo na naipasa. Ano pa? Wala namang katuturan. Pag-usapan na lang ng pag-usapan para yung ibang mga dapat usapin, wag nang pag-usapan.
Sa totoo lang po, no? Yung pagpapapasok ng I C C, given na kagad na may kasalanan si Duterte kaya tayo papapasok. Ang tanong, meron, masama po ba ang war on drugs? Tapatin na natin mga kapatid, wag na tayo magbulahan. May mga namatay po sa war on drugs, tama po. Ang tanong, masama po ba ang war on drugs? Yung po bang ginagawa ng mga sundalo laban po sa mga N P A? Masama rin po ba? May mga namatay po bang N P A? Meron po. Masama po ba yung ginagawa ng sundalo? Dahil may napapatay na N P A? Talaga po ba kayong mamamayang Pilipino? Tayo pong mga Pilipino, talaga po bang natakot tayo na nag-war on drugs? Talagang ano, wala natuwa sa atin? Talaga bang ang war on drugs sa atin ay sinumpa ng mga Pilipino? Talaga bang ang war on drugs talagang isinumpa natin? Nagkagulo ba ang Pilipinas dahil sa war on drugs o kabaliktaran? Hindi ba nagkaroon tayo ng kapayapaan dahil sa war on drugs? Hindi ba nung naglunsad ng war on drugs, natuwa ang mga Pilipino na wala yung mga adiksyones, natakot? Bakit po pinasasama ninyo ang war on drugs? Kailan po naging masama ang war on drugs? Ibalik po natin yung usapan dito. Hindi po masama ang war on drugs. Ito po ang nagpatahimik sa Pilipinas. Ibalik po natin. Totoo po ba? Nabuhat nung nag-war on drugs, nagtago na tayong lahat mga Pilipino? O nabawasan ng krimen? Tumahimik ang Pilipinas. Pwede na ulit tayo maglakad ng gabi. Bakit po yung magagandang proyekto ni Tatay Digong sinisiraan nyo lahat ngayon? Ang naninira po kay Tatay Digong, yung mga din-, yung mga pinalitan niya sa tungkulin, yung mga dilawan at mga kakampink. Di ba? Yan po ang naninira kay Tatay Digong ngayon at saka yung mga tao ngayon sa pamahalaan. Bakit? Simple lang. Kung wala kayong magagawang proyekto katulad ni Tatay Digong, ang tanging gawin nyo, o yan, magsalita kayo lahat ng mga ano, mga vlogger, sige, siraan nyo. Siraan nyo lahat. Pasasamain nyo na lang si Tatay Digong kasi hindi nyo kayang ituloy yung kanyang mga ginawa.
Pasamain na lang natin. Katulad ng pagpapasama ng mga dilawan sa tatay ni Pangulong Marcos. Pinasama ng pinasama yung martial law hanggang sa sumama na. Sino po yung mga galit na galit sa martial law? Yung mga hindi po umabot sa martial law. Ang problema, umabot tayo lahat eh. Sa war on drugs eh. Naranasan natin lahat yung war on drugs. At natuwa tayo. Doon ako nasasaktan eh. Bawal po palang magkaroon ng matinong pangulo. Bawal po pala magkaroon ng pangulo na hindi nagnakaw sa kanyang tungkulin. Bawal po pala magtay- magkaroon ng isang pangulo na napakaraming proyekto para sa ating bayan. Kasi, alam niyo kung bakit? Kasi yung inutil na pangulo nung dinatnan niya, si PNoy, magagalit yung mga tauhan ni PNoy. Kaya ang ginagawa ng mga tauhan ni PNoy matagal ng panahon, sinisira lahat ng legacy ni Pangulong Duterte, ginagamit ang media. Ngayon, dahil hindi maituloy ngayon yung mga proyekto niya, sirain na lang. Palabasin na lang na demonyo.
Ano ang masasabi mo kababayan sa usaping ito? Kung meron kang reaction sa video na ito, i-komento ang iyong pananaw at opinyon sa usaping ito. God bless Philippines. Salamat po.